Bakit ngayon ka lang? Anong buga? Palakpak. Anong... Dito ka muna, dito ka muna. Ang camera, camera, makisa pa. Ano ang tawag mo sa ano? Kasi hindi ko maintindihan yung mga sulat nyo eh. Sa totoo lang. But itong mga writer na to, dikit-dikit sumulat. Ano ang tawag mo sa ano? Eh, ba't kasi kaisa? Parang kaisa. Sa nag-iisa. Kung Sabado kahapon, anong araw bukas? Ay, quiet. Sinabi ng
Hello po?
Po, tanda pa po. Okay lang. Ay, ano, Russell, hindi. Russell naman, oh. Ginawa na natin isang araw yan, eh. Di ba? Okay. Sana naintindihan niyo ako bakit ho ako minsan. Ayun, dumaan si Russell. Russell, dumaan ka sa camera.